Hello guys! Yan po talaga yung aming sinadya guys sa pagpunta namin sa Pasig guys. Yan. Yung mga school supplies ni Bunso kasi magpapasukan na. So kailangan na naman ng mga school supplies. Yan. Tingin-tingin muna kami guys. Canvas, canvas muna kami guys kung saan yung mas murang mga paninda guys. Yan. Alin dyan yung mga tindera na mas mura ang bigay nila sa mga notebook, ganyan, papel, ballpen. Yan. Canvas muna kami guys. Yan, ikot-ikot muna kami guys. Ilang tindahan yung mga naikutan namin. Puro naman sila pare-parehas ng mga presyo guys. Yan. Tingin-tingin muna kami. Tanong-tanong. Yan guys. Daming mabibili guys. Buti na lang guys, pagpunta namin ay hindi pa masyadong maraming mamimili. Yan guys. Kaya hindi pa gaanong siksikan dyan guys sa loob ng Pasig. Yan, sa second floor. Yan guys. Yan, tingin-tingin muna guys. Lakad-lakad. Tingin-tingin kung saan yung mas makakamura kami guys. Pero sa part na yan guys, yan, malapit na yan. Diyan kami nakakuha ng mas mura-mura guys. Yan. Yan, yan guys, medyo may kamahalan din dyan eh. Yung ano nila dyan. 26 pesos yung bentahan nila. Yan. Dito kami guys nakabili sa part na ito ng Pasig, second floor. Yan. Kasi ang notebook nila dyan guys is 22 pesos. Tapos yung spiral yun guys ha, 22 pesos. Yung may ano naman, may yarn is 23 pesos yung bentahan nila. So dyan na lang kami bumili guys. Kasi sa iba 25, 26. So dito medyo mura sa kanila. Yan guys. Diba guys, ang mahal na ngayon ng mga notebook. Yan. Kinuha namin guys is 9 pieces guys. 9, sorry. 9 pieces na notebook. Then, dalawang intermediate, ballpen na red, monggol na lapis, dalawa. Nagbili din si Bunso ng gunting, ng sharpener niya. Kasi yung iba guys, mga gamit niya nung grade 5 siya, eh, pwede pa naman pakinabangan. Kaya sabi ko, kung ano na lang yung walang-wala talaga, yun na lang yung bibilhin namin. Ayan.
Sayang naman guys, di ba? Kung hindi niya gagamitin yung mga grade 5 niya na gamit pa, eh okay pa naman. Yan. Maski yan lang guys yung aming mga binili guys is umabot pa rin siya guys ng 377. Yan lang guys ha. Bukod pa dyan, marami pa kaming mga biniling gamit ni Bunso. Yan, sa school supplies pa lang yan guys. Yan, inabot ng 377 yung kanyang price. Yan. Kaya mahal na talaga ngayon lahat ng bilihin guys. Yan, konting ano lang, konting tawag nito. <laughs> Hindi ko tuloy ma-explain. Hindi ko tuloy masabi kung ano ba. Konting ano ba, pagtitipid. Ganun ang kailangan. Ayan guys, yan. Pinapakita ko guys kung magkano talaga. Ayan. Pero hindi pa yan dyan natatapos guys. Marami pang dagdag yan na bibilhin sa loob ng isang taon. Yan guys, dito naman kami napadpad sa bilihan ng mga towel. Importante rin yan guys. Kasi ang mga anak natin, pawisin. So, kailangan niya ng towel panglagay sa likod. Yan guys, 3 for 100 ang bentahan nila dyan guys. Maganda naman yung tela niya, canon daw yung tela niya eh. Kaya bumili si Bunso ng tatlo lang. Yan, yellow, blue, and white ang kinuha ni Bunso. At saka bumili din siya ng medyas. Yan, yung medyas guys, medyo makapal. May pricing nga lang siya. 100, tatlong piraso. So, dalawa ang kinuha niya guys. So, 200 na yon sa medyas. Dito naman guys is bumili si Bunso ng sando guys. Ayan, ang sando niya. Tapos, sa payong, nagbili din si Bunso ng payong guys. Importante yan, rain or shine. Kailangan may payong ang ating mga anak pagpasok sa school. Kaya sabi ko kay Bunso, ingatan niya yung payong at mahal ang payong guys. Di ba? Huwag niyang basta-basta iiwan kung saan-saan. Pag-ingatan ng mga gamit. Ayan. Yan, pinapa-test ni Bunso. Yan, nakyutan si Bunso dyan guys sa purple na yan. Checkered purple na may flower design.